Dalawang covered boys na lang ang matitira at isa sa kanila ang makakasama ni Hannah sa isang all expenses paid date package courtesy of Behrouz Persian Cuisine.
Ay, sarap!
Sarap!
Sarap, no? Ayan! Hannah, bago ka mamili, ano ang final question mo sa kanila?
So, ang final question ko for you boys, bakit kayo ang dapat piliin ko?
Ang hirap.
Ay, grabe yun.
Ang pinakamahirap sa lahat.
Oh, covered boy number 1, bakit daw ikaw ang dapat piliin ni Hannah?
Iyak ako.
Bakit ako ang dapat mong piliin? Kasi sa dami ng nagpapasaya sa'yo, ako yung kaya ka talagang patawanin. Sa dami ng pwede mo makasama sa ma-action mong trip, ako yung siguradong hindi ka sasabayan, kundi aalalayan pa kita.
Oh, in fairness, ha?
Caring ka.
Covered boy number 2, ikaw naman. Bakit daw ikaw ang kailangan piliin ni Hannah?
Hello, Hannah.
Hi.
Ako siguro yung dapat mong piliin dahil medyo magka-align tayo. PE major ako, then ikaw ay nagbo-broadcasting sa mga sports. At hindi man ako yung typical na lalaki na matangkad, pero masusure ko naman sa'yo na bubusugin kita ng pagmamahal.
Ayun! Grabe naman yon, Hannah. Narinig na natin ang kanilang mga sagot. Sino kaya ang pipiliin mo? Sino sa tingin nyo, mga tiktropa?
Yes!
Sino?
2, 2,
Sino?
2?
1,
Ito ang lalaking pipiliin ni Hannah.
Ay, ang daming number 2, ah. Ay, puro number 2.
2, 2, 1.
May 2. Ay, 2. Ay, meron ding 1. Ah.
Ayan. So, Hannah, ang pipiliin mo ay si cover boy number...
Ang pipiliin ko ay si covered boy number 2!
Ah! Covered boy number 2. Congratulations sa'yo, Ruslan Caro. Pero of course, bago natin siya ilabas, eto muna, ipapakita muna natin ang ating natitirang covered boy. Si covered boy number 1, Nathan Cajucom. Thank you and goodbye. It's time to uncover yourself.
Uncover yourself. Ay! Ay, ang ganda ngumiti!
Ay, gwapo rin. Ah, meron ka bang message para kay Hannah?
Sana maging masaya ka sa pinili mo at syempre, nanghinayang ako kasi ikaw yung para sa akin, tingin ko eh.
Ah!
Okay, thank you.
Ayan. Hannah, eto, ibabalik na natin ang blindfold mo dahil oras na para kilalanin ang covered boy na nakahuli sa iyong kiliti.
Blindfold muna.
Heto na! Covered boy number 2, Ruslan Caro. Congratulations! It's time to uncover yourself!
Uncover yourself! Ay, baby boy!
Ay, parang bagay nga sila ni Hannah kasi cutesy-cutesy.
Ay, oo! Ang cute nila together, no? Ayan, Hannah, maaari mo nang tanggalin ang iyong blindfold in 3, 2, 1. Cover reveal!
Cover reveal!
Ay, ang happy nila pareho.
Congratulations and enjoy your special date, courtesy of Behrouz Persian Cuisine. Mga tiktropa, palakpakan natin sila Hannah and Ruslan!
Tutok lang, mga tiktropa, dahil tanghalan ng kampiyon na sa pagbabalik ng TikTok!
TikTok Live!
Ang cute nila!
Super!
Yeah.